Ay, marami nga palang nagtatanong mga kasawi kung bakit daw sobrang uh, ang puti-puti ko, tapos ano daw yung ginagamit kong sabon. So, literally talaga, wala akong ginagamit na sabon. Yung ginagamit ko lang is yung mumurahin tagang sabon. So, ano ba yung sekreto ko? Umiinom ako ng maraming tubig araw-araw. Halos nasa ten glass yung naiinom ko kasi maganda yun sa katawan natin at sa kalusugan natin. So, iyan ang mga sekreto ko kung bakit nga ba maputi ako. So, at hindi lang yun. Siyempre, natutulog ako sa tamang oras. Tapos, yung sabon ko talaga is yung R D L lang mga kasawi. Alam mo yung mumurahin lang yung, uh, alam ko yan, parang fifty-six, fifty-seven, parang ganun. Kasi dati nung medyo mura-mura pa siya, nasa ano lang yung forty-nine, thirty-nine. Pero ngayon nasa fifty-six, fifty-seven na kapag sa mall ninyo binili. So, yun sa mga nagtatanong po, yan po yung gamit ko na sabon. So, kaya nagtataka sila. So, eto, ang mga kahilingan nila. At, syempre, pagbibigyan na natin. At itutour natin sila. So, ayan. At eto na po yung aking kwarto. Super makalat pa siya. Kasi hindi ko pa talaga siya literally na linis kasi nga hindi pa maayos. So, kaya yan, kung mapapansin niyo, super makalat pa talaga siya. Ayan, sige, pagbibigyan natin na. Wait lang mga kasabi. So, ayan. Mm. Yan pa siya. So, I hope na sana <sighs> maunti-unti ko na siyang maayos para naman kahit paano makapag-live na ako. At syempre, see you soon sa mga aking top fans na mga followers. And magkita-kits tayo sa live. At sana makapag-follow din kayo sa ating panibagong page, Adviser ng mga Pusong Sawi two point zero. At syempre sa ating page na aking anak, sa Pamilyang Kwela two point zero. So, yun po yun. At ito nga ang aking pinagawang aparador yan. Yan mga kasawi, pinagawa ko yan. Lagay yan. Tapos ito, yan. So, basta i-ano ko rin naman to. Kapag ka naayos na to, sure ako na ipapa-video ko ng all over to. Yung bahay, simula baba hanggang taas ng kwarto, para makita ninyo. Kasi always naman ako, diba, pinapakita ko naman sa inyo yung bahay. Mag-house tour ako sa inyo. Sa ngayon kasi hindi pa talaga pwede dahil napaka dumi pa talaga ng bahay. Kasi bagong lipat lang kami dito sa aming bagong tinitirhan. Uh, sana maintindihan nyo. So, ayan. Sobrang mahat, sobrang init na dito sa taas at hindi ko talaga super kaya yung init dito kasi nga nasa second floor ako. Sa kwarto ko sa taas. So, yun lang po yun mga kasawi. O, kung pansin nyo yung kama ko, sobrang ano pa siya. Sobrang kalat pa siya. So, ayun pa yung mga kalat. Baka sabihin nyo pinagdadamot ko yung kwarto. So, yan yun, mga nas nagre-request. Ayan. At sa mga nagtatanong, eto pa nakakatawa. Sino daw yung katabi ko sa kama? Siyempre, yung anak ko po yung katabi ko sa kama.
Dalawa kami. Ako at si Hera po yung kasama ko dito sa kwarto. Dalawa po kami. So, ayan. Uh, huwag kayong mag-alala. Papakita ko sa inyo soon yung kwarto at buong bahay. Maraming salamat. Mahal na mahal ko kayo. Bye!